Magandang araw sa inyo lahat. Nandito sa Made in H K. Naligo muna ako bago mag-record. But anyway guys, kagabi kasi, nasa Batangas ang ating idol. Ng, na, syempre, ages, no? Well, ito kasi yung ano nila, yung gig nila, na which is, nung kinanta ang luha, bakit biglang lumakas ang hangin or something, I don't know lang, baka props lang or something like that. Panoorin muna natin, no? Hmm, para kay Mercy. Ayan, Mercy pa rin.
Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking panig. Ngunit nang ika'y yakapin, naglalaho sa Ay, si Mercy, si Mercy.
Oh my God. Ah!
Ninais kong mapalapit sa'yo, ninais ko malaman mo ang mga paghihirap ko, balewala lang sa'yo.
Oh, okay. Pag- So, yun na nga guys, no? Um, akala ko nung una talaga, una ko nakita, nung hindi ko siya sinom, ay akala ko yun nga talagang uh, nagparamdam talaga sa Idol Mercy. But well, it's part of their show naman talaga. Na may, sometimes may, may, may mga twist, no? So, it's just on a props. So, hindi wala siyang, uh, hindi siya uh, totoo. Baka kasi yung iba naman dyan, ha? Sabihin niyo, ah, nagparamdam si Idol. Hindi naman. Alam naman natin talaga na uh, sa Idol Mercy is always nandyan naman talaga yan. So, aka, pero ito kasi, pinakita ko lang kasi akala ko talaga totoong, ano, ng, uh, yun nga, <laughs> kina, medyo nang, na, nag, nag, ano to? Nanindig balahibo ko nung napanood ko kasi nga syempre naka-live ito sa kay Joanna Sunot. Kung gusto niyo panoorin yung buo, panoorin niyo ito kay Joanna Sunot or kay Ma'am Juicy Galindo. So, pan, ayan, continue natin.
Ako pala'y nag-iisang hangad, naghahanap ng isang katulad mo.
Isang hangad, hangad na isang katulad mo.
Hindi ko na damdamin ko sa'yo ngayon ay naglaho na. At ito ang iyong tandaan, ako'y masyadong nasaktan. Pag-ibig at pagsuyo ay nasa luha, mababayaran mo
Nasa luha.
Medyo malikot lang kasi ang pagka-video ni ano, pagka-video ni Joanna Sunot. Pero try nyo kay Ma'am Juicy Galindo. Kasi baka steady yung ano, medyo pasmado na yung kamay ni <laughs> Joanna, joke lang. Hindi kasi ina siguro hinahabol-habol niya kung saan si Idol Jul, ano, saan si Idol Mercy. Ah, si Idol Mercy. Idol Mercy, I miss you. Si Idol Ken. So, anyway guys, sobrang saya ng gig nila kagabi doon sa may Batangas. Ay! Pero at least this time, nakikita natin na kinakanta na ni Idol Juliet yung luha ay at least may improvement talaga siya. Di ba? Yung improvement doon na hindi na sa tulad dati talagang sobrang sakit na maramdaman natin. Dahil syempre, mahirap talaga tanggapin. Pero at least andun na yung masayang masaya na tayo na paunti-unti talaga ay nakaka-move on yung ating Idol Juliet. Alam naman natin talaga si Idol Mercy andyan lang yan eh. Lalong-lalo sa puso't isip natin talaga ay forever na sa puso't isip natin sa Idol Jul- si Idol Mercy. So, pag mahal mo kasi at ang isang tao, at inidolo mo talaga ang isang tao, hindi yan mawawala sa isipan mo at lalong-lalo sa puso mo, di ba? So, ganun yan siyempre, um, sobrang, kahit na yung patulog na talaga ako, iba talaga pag addict na talaga tayo. Kasi matutulog na sana ako, bigla ako nag-scroll-scroll sa Facebook, and yun nakita ko yung post, ang, ang live pala ni Joanna Sunot. So, yun nga. Siyempre, nanood tayo hanggang matapos kasi yun naman talaga ang time natin na makapanood talaga sa kanya, yung, yung live na maging updated naman tayo about sa ating idol. So, yun lang nga guys, no? Kay, ito naman kay Bernox. Bernox, ayan, shout out sa'yo, Bernox. Kasi nga, <laughs> nagtatanong talaga siya sa akin na kung bakit daw wala akong update. Ka- actually, kahapon na akong walang update sa ating idol kasi nga hindi kinaya ng ang oras ko, hindi ko kinayang mag-edit, sinabi ko talagang ginagawa, di ba? So, yun lang guys, abangan natin ang susunod nating i- i-reaction kasi sobrang saya. Bye!